And yun, for today's video, magluluto na naman tayo, magti-tripping tayo, food trip. So ilang days din na hindi tayo nakapag-upload guys. So pasensyahan nyo na kasi medyo na busy lang nung na mga nakaraang araw. So ngayon guys, ngayong video na to, uh, gumagawa sila ng uh, kural o anong tawag doon para sa halaman. So yung iba dito nagluluto ng talong, lalasahan namin yan mamaya. So suka lang, tsaka mga lamas niya na ano, luya, bawang, ganon, sibuyas. So yung partner namin dyan mamaya is kinilaw na kilawin na ano, na kabaw-kabaw. So meron din kaming mga shell na galing sa ilog. Yan po yung mga shell na sa ilog guys. Kung nakatikim na kayo dyan, talagang sobrang sarap niyan. So ayan, si Bimbo yung nagluluto, kapatid ni Kuya Puloy. So masarap yung kainan namin mamaya. So food trip muna tayo ngayon kasi wala pa silang wala pa silang ano trabaho. Ah, may trabaho sila pero konti na lang. So ilang days na rin sila, natatang- matatanggal na rin sila guys. So mapipili lang po sa kanila yung magmi-maintenance dito sa Hinaguan Nature Park. At ito po yung naka dagdag na ano, mga lamaserns natin dyan. Ayan, may mga suka. Ayan po yung isda na kikilawin namin mamaya. Ayan, bumubukad na po yung lagayan ng suka. Kasi naalog-alog siguro yan. Ayan, sobrang sarap niyan guys. So, ayan, inahanda na rin yung talong. Yan yung mga ano niya, sangkap niya. Ayan si Bimboy, yung tinatawag nilang rap-rap,
Sarap na gini siya no.
Rafael. So, tanaw sa nato ning natulog din niyo kay murag nagpa-relax siya ba. Sa kamulong kamulong duty natulog man din eh. Ang tawa-tawagon na siya nato karon. Kay murag wala gina siya kabantay atong gi-video ano. So wala na ako kabalo nga nakasagol na tag Bisaya ni pag-istorya. So ayan muna guys, nagpahinga muna siya kamulong uh, habang nagtatrabaho. <laughs> So ayan, gulat na gulat siya. Tapos pumunta rin sa kanyang area para maglinis ng kawayan. Ayan, panoorin nyo.
Ah, namunto na ng kawayan.
O, di ba? Tsaka ka lang tumatrabaho pag ano ah, pag may video ah. Yan, magbuhat ka. Pero huwag ka mag-alala kasi kakain na tayo mamaya. At yan na yung sabaw na sinasabi ko sa inyo na sobrang sarap. Fresh from the farm. Ayan po yung shell na galing sa ilog. Kuha po namin yan kanina. Kasi nanguhuli kami kanina ng isda sa ilog. Tapos sinabayan lang namin ng mga shell o tinatawag nilang bukway dito sa amin. Sa probinsya, bukway at biat. So tingnan nyo naman, sobrang init. Ayan, naghuhubad pa yung nagluluto. Tapos sobrang init pa ng ano niya, sa nilutuan niya. At ayan, nilagyan na po ng suka yung tabon-tabon, yung magpa, ano doon, ang tawag doon, yung i ano sa kilawin. Ayan, kinamay niya. Pero huwag kayong mag-alala guys kasi malinis naman yung kamay niya. Nagugas siya bago niya anuin yan.
Kanon kutsara ra.
So, ihahalo po niya yung mga uh, sangkap dyan.
Sir, mga
Ayan, pinipiga na po niya yung tabon-tabon. Hindi ko alam kung anong Tagalog ng tabon-tabon guys. At yan, nilagyan na rin niya ng limon yung kilawin na isda. Ayan, natawag namin yan na kabaw-kabaw or ano ba tawag dun sa iba? Ayan yung kabaw-kabaw. Gabon or gabon. Gabon herbal capsule.
Sirop ko ng okra eh.
Tapos talong na lamas.
Gabi, bo?
Ha?
Uli na hiwi. Uli na hiwi. Mga buang.
Iwi, iwi.
Sino ko kilala ang
Parang
Ah, hugasan mo na daw.
O talagang malakas mang trip. Ayan, so tinikman natin yung nokos or pusit.
Sili nga dagko ba?
Ayan, tignan nyo naman yung mukha ko, sobrang ano na. Sobrang butas-butas na talaga. Kasi sobrang init dito sa farm. Ayan. So mamaya lang, kakain na tayo guys. At panoorin nyo yung pagkain namin mamaya. Kasi sobrang sarap talaga nito. Ayan, niready na rin po nila yung talong. Nilalasa na rin nila yung talong. So ayan sila. Mamaya lang guys, kakain na tayo. So panoorin nyo na lang kami kakain guys. Let's go!
Uko yun.
Si Liloy.
Ini sili man oh na din. Loy, kasi sili loy. Yung kantin ba?
Na, sili ah.
Yung gamay lang tarong diri anti kina poko gi. Nah, kasabit na di ba?
Hmm. Hmm.
Ano siya tiya?
Di mo na si reklamo.
Mani yung kon bay okra bay maka maka
At ayan na, na-ready na nga lahat. So tinikman na nila yung sabaw. Ayan, meron na tayong ta- nilasahan na talong, meron ng kilawin, kanin at saka yung sabaw na shell galing sa ilog. Ayan sila. So nagtitikiman na sila.
Shout out mga video so.
Sabi nila sobrang sarap daw. At ayan, umpisa na namin kumain. Hindi ko na napakita yung pagkain namin na ano. So ayan yung shell. Nano lang namin. Ano bang tawag doon? So basta, panoorin nyo na lang kami kumain guys. Ayan sila Kuya Puloy, Bimboy, Purman, Kuya Loloy, Kuya Janjan, yung kapatid ni Kuya Loloy. Tapos si Kuya Ruben, Kim Kim na trabador din po natin. Ayan si Bibigoy. Nasa kilid lang po siya nakaupo, kumuha lang po siya ng kanin tsaka yung ulam. So sobrang sarap talaga kumain guys, lalo na pag marami kayo. Tapos nagbubudo lang, ganyan. Tingnan nyo naman yung kamay, nag-E X X. So sobrang ano talaga, sarap talagang kumain. Lalo na kayo pag nasa, pag nasa probinsya kayo guys. Sarap talagang kumain, nasa tabing ilog, magkasama yung barkada. Yung barkada na walang ano. Ayan oh.
Kaon ta mga kaon.
'Di ba? Oh, ayan. Wala kasi siyang kutsara kaya inano na niya yung planggana. Planggana lang yung nilagyan namin kasi wala kaming ano, lalagayan ng sabaw. At ayan, nagkakamay na silang kumakain. Yan, sobrang sarap pag ganyan guys. 'Di ba? Tapos kwento-kwentuhan habang kumakain. Ayan yung talong guys, sobrang sarap niyan. Sa nakatikim niyan, shoutout sa inyong lahat. Lalo na sa mga taga O F W dyan na na-miss yung pagkain ng nilasahan na talong tsaka kilawin na isda. Shoutout sa inyo. Ayan, sobrang lakas kong kumain dyan kasi sobrang gutom na. At ayan, tapos na rin akong kumain. Tapos sila na lang yung natira, sila Kuya Luloy, Bimboy, Kuya Puloy.
Sa man mo nga.
Ayan.
Pag-abot ko sa kanon, wala na sudah na sad.
So makikita nyo po to guys ha, yung mga subo nyo dito sa pagkain nyo.
Sabaw ra, may sabaw kay kanabaw.
Diba? Sobrang sarap niyan. Ayan, shoutout sa mga ano dyan, kumakain ngayon, kung nadidirian kayo. Ah, ayan na lang to yung video na to. Oh, di ba? Patawa-tawa pa si Puloy kasi sobrang init ng sabaw. Oh, di ba? May kuts- may kutsara naman pero hindi niya ginagamit. Ayun oh, nagtatawanan na sila. Sobrang saya pag kumain ng ganyan guys. Kaya maraming maraming salamat guys ha, sa panonood ng video na to. Sana natapos nyo hanggang dulo. Panoorin nyo po yung next video ko guys. Let's go! Ingat! God bless!